Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito po tayo ngayon sa farm. Yan, nandito po ako ngayon sa farm. May sila kabelly po is may event po sa Sus Bulacan po. Yun, ako po ay naiwan po dito dahil meron po kaming order na lechon belly. Yan, 6 kilos lechon belly para po mamayang hapon. Sila po yung gumawa po noon kanina po, mga Team Kabelly. Yun, before po nila umalis, at sila po yung nag-prepare. Tapos ako po yung magluluto. Kasi syempre po wala nga po si Jepoy tsaka si Grace, nagbakasyon. Yan, kaya po ako po yung naka-assign muna ngayon magluto ng lechon belly para kay Tita Vic. Yun, para kay Tita Vic. Ayan po ang farm, tahimik na tahimik po. Yun. At magsasalang na po tayo kasi po mamaya po ito. Before 5, dapat po ma-deliver po namin. Ang kasama ko po magdi-deliver, si Popo. Yun, si Popo po ngayon naiwan dito para po makasama ko po siya mag-deliver ng lechon belly. Ngayon po pupunta na po tayo dito sa kusina para magsalang na po. Isasalang ko na po yung lechon belly. Yun, ito po yung farm. Oh, ang ayos, ang tahimik po ngayon dito sa farm. Yan. Ayan, nandito na po tayo sa kusina. Ayan na po, naka-prepare na po. Nilabas ko na po dito sa ref. Yan, para isasalang ko na lang po ang lechon belly. Yan, 3 kilos po yan each. Bali, 6 kilos po kasi yung order ni Ate Vic. Yan, i-deliver po namin sa Mesulo. Mesulo yun. Mamaya pong before 5 a.m. Ay, 5 p.m. po. Yun, ito na po. Yung isa, salang ko na po siya. 3 kilos po ito. Ito po yung isa. Medyo malaki po itong isa. Pero pares po yan 3 kilos. Depende po kasi yan sa baboy. Yan. Mas malaki po itong isa. Hirap po. Ito. Start po.
Time muna is mga nasa 150 po muna para maluto po. Tapos sa 1 hour ang oras. Yan. Maandar na po siya. Yan, ito. Pinalitan ko po siya ng spring para pumasok sa ilalim. Yan. So 150 and then 1 hour po ang oras. Hindi na po yung oras niya. Nakasalang na po parehas. Po, iba po yan. Maandar po siya pero wala pa siyang maandar naman po siya. Yan, sinalang ko po yan 12:20. Yan, nakasalang po sila. Inagahan ko na po yung pagsalang. Baka po kasi medyo malaki yung baboy is maalanganin po ako sa oras. So yan, ayan na po. Natapos, ito po yung isang oras. Almost natapos na po itong isa o monte. Pero hindi pa po yan masyado luto. Sa loob lang. Malakas po itong ano na to eh. Kabila. Ito namang isa, naiwan, no. Pero halos sabay lang po siya. Pero pinalitan ko po yung ano eh. Yung pinaka-cover niya. Ayaw po kasi gumana yung isa. Pinaka sa ibabaw na puti. Naiwan po itong isa. Tingnan nyo, nasa 150 lang yan. Pero tingnan nyo na po, almost kala niyo po luto na. Malakas po kasi ito. Kaya depende rin po talaga sa baboy. Pero, papalitan ko na po siya ng oras. Yan. Malakas. Bago po kasi itong temperature na to. Kasi pa ulit, iikot ko na po ulit siya ng yan. 40 minutes po muna. Baka po kasi mabigla eh. Pero ito yun, tinan niyo po, wala pa siya. Start pa lang almost. Ay, gumana po kanina ng white. Yung white po isang kaninang gamit ko eh. Kaya naiwan po siya dun sa kabila.
Yan, tapos na po itong isa. Yun. Itong, may tutuktok natin yun. Isa po talaga pong medyo naiwan siya. Hindi ko alam. Depende po talaga sa ano eh, sa baboy. Meron po talagang mabilis maluto. Meron matagal. Yan, time check ko, 3 o'clock po. Yan. Meron pa naman po akong isang oras para dyan. Sa isa na yan. Tapos na po itong isa. Nakatapos na po ako dito. Yan. Tapos itong isa talaga pong ano, <laughs> tagal niya. Yan, nakasalang pa po. Pinagpili ko lang po si Popo. Dumating na po si Popo eh. Kasi nga, usapan namin 4. Yan. Eh, hindi kasya sa isang food tray. Kaya pinabili ko pa po siya ng isang aluminum tray para paglagyan ng itong isa. Yan. Medyo malalaki po ngayon itong baboy. Nanan po si Po. Dala-dala niya po yung isa. Yan. Lechon belly. Yung isa po nakasalang pa. Ayusin ko na po ng puto para mamaya ay, sabay-sabay na. Thank you po. Yan, kasama ko si Po. Nag-wait lang kami magde-deliver po nito kay Ate Vic. Yan, shout out po Ate Vic. Yan, thank you po sa pag-order. Yun, ayun na po siya. Yung isa po nakasalang pa po, pero sandali na lang din po yun. Ito po yung Mang Tomas. Ha? May sulo? Sa may highway lang po.
Isa, malapit na po matapos. Ayan, medyo maganda po yung pagkakaluto nito. Depende po talaga kasi minsan sa baboy eh. Minsan po kasi may madaling masunog na parang umitim ng balat. Pag mga bata pa yung ano mo. Yan, ito ang ganda po ng pagkakaluto. Hindi po siya nasunog. Yung pinakabalat niya. Pag malambot po kasi yung balat, madali pong natutusta. Pero hindi naman po yun sunog. Ano lang po yun. May part lang po talaga na madali po siya. Ayan, malapit na po siya. Bango na po mga kabeli. Yun. Yan, malapit na po siya. Kunti na lang po. Makaka-deliver na po kami ni Popo. So yan, tapos na po. Oh, lutong po. Kayari na po tayo. Ayan, ganda po ng luto nito isang to. Oh, babalutin ko na lang po. Yan. Ito. Hindi ko po lagay dun sa lamesa at mainit po. Yun. Mamumuti na naman po yung aming lamesa. Ayan. Kaya babalot na po yun. Maganda po pagkaluto nito. Hindi masyadong nasunog ang balat. Yung parang natusta lang po. Hindi naman siya nasunog. Na po. Ayan na si Popo. Mag-deliver na po kami. Nakayari na po. Ayan. Sige po. At ako na magdadala nito isa. Magbabiyahe na po kami ni Popo. Sa Mesulo lang po ito, di-deliver namin sa Mesulo, Arayat, Pampanga. So, ayan, deliver na po kami ni Popo. Ayan, si Popo kasama ko. Ayan. Sasara ko lang yung gate po. Kami.
Dito na po, apa. <laughs> Nandito na tayo kay Ate Vic. Ayan, Big Four. Cleaning pala na yung tindahan ni Ate Vic. Hindi po, pakuha na lang po. Po. Ayan na si Ate Vic. <laughs> Copyright, Kuya Vic eh. Ate. Teka lang. Ayan, Ate Vic. Ingat ka pa sa pag-uwi. Ah, salamat po. Yan, thank you, ate. Po kami ni Popo sa Jollibee. Kakain po kami ni Popo.
Hello po.
<laughs> Wala akong kasamang kakain sa farm eh. Wala pa si tito mo. Kaya kain na muna tayo dito. Yan. Sa Jollibee, kain muna tayo. Sama ko si Popo. Kadate ko si Popo. Kain na po tayo, mga kabelly.
Kain po tayo, mga kabeli.
Ayan, kain po ayan. Jollibee. Tapos pinatake out ko po kay, ano to, kay tatay para po pagdating namin meron na siyang food. Kain po tayo mga kabelly, Jollibee.
Kain po tayo.
<laughs> Yan. So yan, nandito na po kami sa farm ni Popo. Nakarating na po kami. Uy, kumasalubong po sa akin. Uy, si Doggy Doggy oh. <laughs> Dati po tinatawanan ako niyan, ngayon kilala na ako niyan. Ayan. Nakarating na po kami sa farm. Ayan, wala pa po sila kabeli. Pauwi pa lang po yun. Po! Ayan na. Andito na lang po yung aming vlog.
Thank you po.
Nandito nakarating na po kami sa farm. So, isang bagsak naman dyan po.
Thank you po.
<laughs> Yun. <laughs> Isang bagsak.
Sir.
Yan. Thank you ka kay Ate Vic. Yan. Meron po siyang tip. Ayan. Sa'yo na lang po.
Thank you po kay Tita Vic.
Yan. Thank you po.
Thank you po.
Yan. Ingat po kayo, Ate Vic, sa pagbiyahe niyo po bukas.
Thank you po.
So, yun. Hanggang dito na lang ang aming vlog for today. Ingat ang lahat and yan.
God bless all.
Johnny, Johnny daw.
Yes, Papa.
<laughs> <laughs> Nag-iisa si Popo. Yan. Thank you po.
Thank you po.